Good morning mga kabalisong. Kamusta ga ang inyong uh, nakaraang linggo? <laughs> Tayo naman ay ayos lamang. Magandang araw kung, kung mapapansin niyo mamaya-maya. Kaya lamang eh, medyo cloudy. Kaya ayos din lamang at uh, tayo naman ay merong importanteng bagay na gagawin, ano. Gawa na nga ang aking kotse nga pala ay naka-overdue na sa uh, pag-change oil. Eh, dapat ito ay nung nakaraang buwan pa. Actually, dapat eh, dalawang buwan na yata nakalimutan kong mag-change oil. Dahil every four months ako nag-change oil eh. Ako na ang na, nagawa nitong uh, change oil ng kotse ko. Dahil napakamahal eh. Pag uh, ikaw ay magpapagawa sa kasa o kaya sa talyer, eh tayo na lamang ang gagawa. Dahil tayo na may, may konting kaalaman at saka basic uh, uh, car service lang naman ito. Change oil, change ng uh, oil filter, tsaka air filter, ano. Tsaka konting linis-linis. Eh, dahil siyempre alam niyo baka mamaya mapalaban na naman tayo ng uh, long drive o kaya eh, mga imbita-imbitasyon. Alam niyo na, darating ng ilang araw na lamang pala, eh, Pasko na, no. Sigurado nga uh, magiging busy na tayo nito. Punta din eh, punta doon, bili din eh, bili doon, imbitasyon din eh, <laughs> imbitasyon doon. Kabi-kabila na natin mga, mga kaibigan, mga Pilipino, tsaka lalo na din sa, sa ating uh, Subaru Club. Kaya ating umpisahan na dahil uh, aring kotse nga re ay dadalhin natin doon. Ipapark ko doon para doon ako magsisimulang mag uh, uh, mag uh, change oil, ano, dahil ito pababa, mas maganda na yung ano, lalagyan ko ng ramp doon. Hindi na ako gagamit ng jack. May binili akong ramp para lang naka-secure ano. Doon tayo lagi sa safe uh, side.
Ay.
So yun, mga kabalusong, ayos na. Shoutout nga pala sa, sa aking anak na babae, siya nga nag-guide sa akin. So yan. Okay mga kabalusong, umpisa na natin.
So habang mga mga kabalasong, habang natulo yung pinapatulo pa natin yung uh, natitirang langis sa ilalim, ay uh, gagawin na natin ang uh, papalitan na natin ng oil filter. Dahil para uh, takbong oras ay may nangyayari, no? Ay, napakagaling eh mga kabalasong pag uh, naka, nakakita kayo ng garne, bumili kayo at uh, napaka galing sa pagtatanggal ng ng oil ng oil filter, no? Ipit mo lamang ng ganyan. Yun. Ayos na. Eh, tati sasaluhin, baka mamaya tumagas din eh. So ito na yung brand new mga kabalasong ano. Pagka ikaw ay, ito yung sinasabi kong rubber seal, yan, no? Dahil pagka naiwan din eh, ito yung bago, naiwan dito yung luma at kinabit mo agad ay magkakaproblema, no? Matinding problema. Sisirit yan, kakalat sa engine bay. So ano mangyari, eh, uusok yan pag in-start ninyo. Dahil nga yung langis ay tatama doon sa sa hot metal, kaya mag-create ng smoke. Eh, baka kayo mataranta, ay hindi yung gawa ng langis, tumulo doon. Kaya so ayan, kung mapapansin ninyo, oh ayan, oh, drain na yung uh, aking uh, lumang langis doon dahil nga nag hinihintay kong mama, mawala lahat yan. Kaya yan ang si resulta ngayon. Okay, yung ano, uh, pwede namang ano, eh, tiyagain, hintay-hintayin lamang. So ayan, ano na. Dahil ganitong klaseng uh, mga modelong uh, sasakyan, kahit anong brand, eh karamihan yata ay nandito na yung ano eh, yung filter. Sa ibabaw, eh, kinikit nung araw ay nasa ilalim. Meron pa rin naman mga nasa ilalim. Kaya lamang ay din ay uh, sa modelo ng kotse ko ay din ay sa taas. So ikakabit na natin. Ari sinasabi ko mga kabalasang, aring uh, pangkalas na are ng filter na ganito, eh matagal na rin sa akin. Ito siguro ito yung mga nasa eight to nine years ko na ginagamit ito. <laughs> Bago lumabas nga are. Nakita ko nga are, binili ko agad fifteen dollars.
Kumpara sa <laughs> kumpara sa six dollars ano. Eh, ayos din naman. Ayaw ko lang din eh masyado ano eh. Uh, hindi ko lang kung mahirap nasagi minsan sa ilalim. Eh, ayos din naman. Nakasurvive nga sa akin eh. Kaya rin ang gusto ko ngayon. Ito. Yeah, para konting galaw lamang eh ayos agad. Ngayon, kakabitan natin. Hindi nyo na kailangan gamitin ng power tools. Hand tight lamang yan. Para doon sa mga kababayan natin na o sino mang driver ang ayun, ang uh, magsusumubok na magpalit ng ng mag-D I Y ng kanilang uh, uh, engine oil ano. So ganyan lamang, uh, hindi nyo kailangan gamitin ito. Ito, pantanggal lamang. Pag kinabit mo, huwag mong gagamitan dahil baka mamaya eh magkaroon ng problema doon sa rubber, magkaroon ng kulubot, eh, dahil nga sobra yung pagkakaano mo. Eh, ayos na yan, oh. Ayos na yan. Oh. Eh, kukulubot, so sisingaw yung langis sa sisirit. Yan. So ngayon, hinihintay pa natin sa ilalim. Yan, natulo-tulo pa. Ang dami pala, no? Yan, ang aking size ng aking uh, I mean size ng uh, volume ng aking oil. Okay, itim ano. Yan na rin din, are, ang ginagamit ko ngayon. Hindi naman ngayon, madalas pala. Are, ang aking uh, detail ng sa, sa kotse ko ginagamit. Nulo ng brand. Yan lamang dahil ang kilometers ko eh, uh, fifty pa lamang, ano, fifty thousand. So, yan. Nabili na agad ako ng ten liters. Hindi ko, hindi na ako nabili ng mga five liters, five liters dahil mas nakakamura ako dito eh. Sa ganito. So, ngayon, so ngayon mga kabalisong, um, magkakaroon ng sale uli sa itong uh, Christmas, ano. Sigurado baksak presyo uli yan. Eh kaya lang hindi ko na inabutan yung uh, Black Friday. Siguro baka may mga kung titignan ako sa auto supply kung makakahabol pa ako noon para makapag uh, restock uli. Uh, pero kung mamiss ko man, eh, ayos lamang dahil nga Uh, yung, itong, itong uh, December at saka January naman uli, yung uh, Australia Day, sigurado may sale yan. Lagi naman mag-sale, kaya lamang eh, minsan ay yung sale, hindi ko naman, hindi ko kailangan. Tulad yan, ang hinahanap ko lamang yung ganyan, mga oil, oil filter, tsaka yung air filter. So ganun mga kabalisong, ang next natin ay oil na mismo. Pero sasarado ko muna yung valve sa ilalim, baka mamaya makalimutan ninyo, no, siya. Lugi, <laughs> tagas ng tagas, magbabaha din sa flooring. Ang ginagawa ko, pag ako naglalagay-lagay ng oil, para binubutasan ko, napasok kong ganyan. Dahil uh, baka mamaya nga, iniwasan nga natin tumagas doon sa sa makina mismo at mag-create ng smoke, ano. Pero bago lahat, bago nyo lagyan, ito, itong panel, eh, punasan nyo muna. Dahil baka mamaya may foreign object, eh, dumiretso sa makina nyo, eh, eh, hindi naman agad-agad masisira. Kaya lamang eh, baka magkaroon ng aberya. Ano? In the future, ano? Kaya nakasanayan yung gayong ginagawa nyo ganon. Ayan. Nagamit ako na rin, mga kabalas, ng itong klaseng, ano, dahil ano, uh, masyado malaki yung aking uh, ano, mabigat. Hindi ko kailangan, hindi ko kayang anuhin. Saka delikado. So ngayon, lagyan natin ngayon din eh. Ang paglalagay mga kabalisong ay ano, uh, pakonti-konti ano. So, huwag niyong dadamihan agad mga kabalisong ano, paglalagay, huwag niyong, kumbaga eh, ang, ang sasakyan nyo ay ang volume ng inyong oil na ilalagay ay five. Pwede mo na hanggang uh, four point eight, o kaya eh, pag talagang sure ball naman kayo, di pwedeng five. At uh, madali naman mag-top up. Dahil yung karamihang uh, mga ano ngayon, mga uh, oil container, may mga level na eh. one liter, two, three, four, five, and so on. So, hindi nyo, baka may drip. So, tatakpan na natin. Konting punas-punas. Yun, ganun lamang mga kabalisong. Ano? I-road test natin to. I-circulate muna natin to ng mga, siguro mga five minutes para mag-circulate yung oil. At bababa tayo, tatanggalin natin yung, yung ramp para mag- mag-circulate ano. Ang uh, kagandahan lang uh, ng ikaw ang nagawa ay sure ball ka na binili mong oil ay original at saka yung, yung ginamit na, na filter, air filter ay um, ikaw mismong bumili, hindi yung galing sa, sa kasa. So mabuti na ikaw na lamang. Ari naman mga kabalisong, ganitong klaseng basic na uh, car service ika nga. Eh, kahit sino kaya ito, kaya nga babae kaya eh. Ito eh, kahit anong klase sa sasakyan, eh, pare-pareho lang ang procedure niya. Filter, uh, um, oil, tapos kung magkakaroon ng problema lamang niya kung anong classification ng, ng uh, oil ang bibilhin mo. Pero yung procedure, pare-pareho yan. Papalitan mo filter, papalitan mo air fill, um, ng air filter, papalitan mo ng oil. Yung drain plug, iingatan mo lamang naman dun, hindi mawala yung washer. Merong kotse na pag ni-squash na yung, yung washer sa drain plug, papalitan mo lamang. So ilang mga bibilhin mo doon. Pero overall, pare-pareho lamang yan. Sana eh, ano, na kahit paano nagkaroon ka ng konting idea sa pagpapalit nitong ganitong klaseng uh, D I Y na car service, ano. At para makatipid na rin, isipin nyo, magkano yun? Mahal din, ano? Mahal din yun dahil sabihin natin na uh, less than three hundred. Ba, marami na mabibili yun. Pwede mo nang ipadala sa mga kamag-anak natin sa <laughs> Pilipinas yun. So, itong tip na ito mga kabalisong ay uh, simple lang. Gusto lang ma-share sa inyo. Sa mga sa mga kasamahan natin diyan na napanood itong ating video na uh, sana magkaroon kayo ng konting idea. Basta ganyan na lamang at ating uh, go, atras na tayo at uh, ma-road test natin.